1 to 15 tira ng puti, itim 2 to 15. 3 to 14 ng puti, tapos kain ng itim. Kain din ng puti at nag 3 to 13 ang itim. Ano kaya ang mangyayari sa game na to? Abangan natin after ng intro.
Checkers TV.
What's up kadama? Ang tawag nga pala sa Dama Moves na ito ay Fork. Isa lamang ito sa 60 Dama Moves na na-save ko mula sa isang Dama applications na hindi na makikita sa Play Store. So tignan natin kung paano naman ito nagsimula. I-check nyo rin kung paano ito magtatapos dahil sa trap niya sa gitna. Tara, let's go! So eto na yung trap, dahil nag 3 to 13 yung puti, talo na siya. Ano sa palagay nyo ang dapat itira ng itim? A. 72. B. 3 to 14. C. 13 to 16. No cheating, please comment your answer. Tignan natin kung tama. So let's go. Tignan natin kung tama yung nasa isip nyo. Ano nga ba ang dapat i-move ng itim? So yun guys, no, kain na tatlo, rekta pa dama. Kung nagustuhan nyo yung video, i-like nyo. Syempre, huwag nyo kalimutang mag-subscribe para sa mga dama content natin. Thank you for watching.